Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, na maghahatid na naman sa inyo ng isang yugto sa kabataan ni Padre Pio. Sa ating istorya ngayong araw, matutuklasan ninyo kung papaano ipinaalam ng batang si Francesco Forgione ang tatanghaling San Padre Pio sa hinaharap ang kanyang pagnanais na maging isang monghe. Ngunit salat sila sa kayamanan ng kanilang pamilya at nag-alala ang mga magulang ni Francesco na kung papaano matutustusan ang kanyang pag-aaral upang matupad ang kanyang pangarap at uh, bokasyon. At dahil dito, nagpasya ang kanyang ama na tumulak papuntang Amerika upang matugunan ang pangangailangan gaya ng pagsasakripisyo ng ating mga O F W na nagsusumikap sa ibayong dagat para maitaguyod ang kani-kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Subaybayan ang pagtatanghal ngayong araw at alamin ang istorya sa likod nito. Manatiling nakatutok. Isang gabi habang karaniwang naghahapunan sa tahanan ng pamilya Forgione, inihayag ni Francesco ang kanyang pagnanais na maging isang monghe. Samot-saring reaksyon na nagmula sa kanyang mga kapamilya nang marinig ang kanyang pagnanasa. Bagamat akala niya na ito ay magiging sorpresa sa kanila, mukhang inaasahan nila ang anunsyo na ito. Napakaganda niyan, Francesco. Purihin ang Diyos, sabi ng kanyang ina na si Mama Pepa. Oo naman, nakangiting sabi ng ama niya na si Grazio. Sa sandaling iyon, napansin nito si Francesco na wala sa kanya ang kanyang libro. Nakalimutan niya ito at iniwan ito sa tabi ng punong uh, olmo o elm tree sa bukid ng pamilya pagkatapos ng maghapong pagpapastol doon. Hiniling ni Grazio sa kanyang anak na pumunta at kunin ito pagkatapos ng hapunan at agad na umalis ang masunuring anak. Umabot sa mahigit isang oras ang paglalakad mula sa bukid at pabalik sa bahay. Pagbalik ni Francesco, lumalalim na ang gabi at nag-aayos na ang pamilya para magdasal ng rosaryo. Nakaupo si Grazio sa kanyang upuan, hinihit-hit ang kanyang pipa at uh, sabi niya, "Dala mo na ba ang iyong libro?" Inilapag ng bata ang libro sa mesa sa kusina. Mabuti kung gayon, maaari nating pag-usapan ang pagiging monghe mo. Ang unang bagay na kailangan ng isang monghe ay atensyon sa detalye. Hindi mo na iiwan ang iyong mga aklat aralin sa bukid, ha? At tumango si Francesco.
Kailangan mo ring makipagsabayan sa iyong mga gawain sa paaralan. Alam kong relihiyoso ka, ngunit kailangan mo rin na maging tapat na mapag-aral. Maaaring kailanganin mong maglaan ng mas maraming oras sa pag-aaral. At dapat kang maging mahusay dito. Alam ko po, Papa, tugon ng bata. At hindi lang iyong regular na gawain sa paaralan, ang isang monghe ay kailangan malaman ang maraming bagay na higit sa kung ano ang matututunan ng anak ng isang manggagawa sa paaralan. Kailangan mong matuto ng Latin. Kakailanganin mong mag-aral ng teolohiya. Kakailanganin mong seryosohin ang pag-aaral at kabanalan. Handa ka ba para dito? Tanong ng ama niya. Opo, sagot ni Francesco. Isang manipis na ngiti ang sumilay sa mga labi ni Grazio. Nahirapan si Francesco na basahin siya. Mukhang masaya siya pero tila nasasaktan din. Kung gayon ay magiging monghe ka, sabi ng kanyang ama. Wala nang sinabi pa tungkol sa paksa ng gabing iyon. Ngunit ito ay nasa bawat puso at isipan nila habang binibigkas nila ang Aba Ginoong Maria at Ama Namin uh, sa kanilang pagrorosaryo at ito ay umakyat patungo sa langit. Napag-alaman ni Francesco kung bakit tila nasaktan ang kanyang ama sa kanyang pagnanais na pumasok sa relihiyosong buhay. Habang kinukuha ni Francesco ang libro, nagkaroon ng maikling talakayan sina Grazio at Mama Pepa tungkol sa mga praktikal na bagay ng pagpasok ni Francesco sa monasteryo. Maliwanag na ang batang lalaki ay mangangailangan ng edukasyon na higit pa sa maiaalok sa kanya ng maliit na paaralan sa Pietrelcina. Alam ng kanyang ina at ama na nangangahulugan ito ng pagkuha ng isang pribadong uh, tutor o tagapagturo para sa kanya. Ngunit salat sila sa pera at si Grazio ay kailangan kumuha ng karagdagang trabaho upang mabayaran ang mga gastusin. Malamang na isang trabaho na kakailanganing lisanin niya ang kanyang bahay at bayan. Sa paglipas ng panahon, patuloy na tinatalakay ng pamilya ang mga plano ni Francesco. Ang kanyang mga magulang ay nag-isip kung ito ay isang yugto lamang na lilipas din paglaki niya na maaaring makalimutan na niya. Ngunit naging malinaw na ang pagnanais ni Francesco ay hindi basta-basta, di isang panaginip ng imahinasyon ng isang batang lalaki. Si Francesco ay buong taimtim na itinalaga ang kanyang buhay sa Diyos bilang isang relihiyoso.
Ang plano ni Grazio na makalikom ng kinakailangang pera ay ang paglalakbay sa Estados Unidos upang magtrabaho bilang isang manggagawa roon, kung saan ang sahod ay mas mataas kaysa sa Italia. Labis na naantig si Francesco sa sakripisyong handang gawin ng kanyang ama para sa kanya at sinalanta pa ito ng pagkakakonsensya, no? Siya, para bang nagigilty pa siya. Ngunit alam niyang kung ano ang pinapagawa sa kanya ng Diyos. Kaya buong buo ang loob niya na tahakin ang buhay relihiyoso sa pagiging monghe. Inabot ng ilang buwan para ayusin ni Grazio ang kanyang paglalakbay sa Amerika. Sa oras ng pag-alis niya, si Francesco ay halos labindalawang taong gulang na. Ito ay isang mapait na araw. Sinamahan ng buong pamilya si Grazio palabas ng bayan sa pagtawid sa kalsada sa napatungo sa Benevento at pagkatapos ay tutungo sa Napoli at sa dagat. Ito ay isang magandang araw ng tagsibol na may matingkad na asul na kalangitan at ang mga puting taluyot ng mga poppies ay sumasabog sa kanayunan. Hinawakan ni Grazio at Mama Pepa ang mga kamay ni Francesco habang nagsasalita sila tungkol sa hinaharap. Kung hindi na lang sana matatapos ang lakad na ito, napaisip si Francesco. Kung hindi lang sana tayo maghihiwalay. Yun ang kanyang naisip ng mga sandaling iyon. Pagdating nila sa sangang daan ay may mga yakap at luha ang pagpapaalam. Niyakap ni Grazio ang kanyang mga anak na babae, inanyayahan silang maging mabuti at isipin ang kanilang ina. Para kay Michele, ang kapatid ni Francesco, isang mahigpit na pagkakakamay at praktikal na payo tungkol sa pamamahala ng mga bukirin nila at kawan. Pagdating niya kay Francesco, ginulo niya ang kanyang buhok at pagkatapos ay hinaplos ang pisngi nito at sinabing, "Humayo ka kasama ng Diyos, anak ko." Sa Espanyol, vaya con Dios. At ipagdasal mo ang iyong matandang papa ng madalas hanggat maaari. At tumango si Francesco habang pinupunasan ang mga luha. Mabuting bata, sabi ni Grazio. Hinalikan si Francesco sa noo. Bueno, magpapatuloy ka na ba bago ka maiwan ng barko? Sabi ni Mama Pepa na niyakap ang kanyang asawa na umiiyak. Bihira silang magkahiwalay mula noong araw ng kanilang kasal. Idiin-diin siya ni Grazio sa kanyang sarili, pinupunasan ng halik ang kanyang mga pis, ang kanyang pisngi hanggang sa napalitan ng tawa ang kanyang pagtangis.
Paalam mga Forgione, susulat ako sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ay kumaway siya bilang paalam. Isinabit niya ang kanyang sako sa kanyang balikat, tumalikod at humakbang pababa ng daan patungong Benevento. Sama-samang tumayo ang pamilya, pinagmamasdan siya mula sa sangang daan hanggang sa mawala siya sa kanilang paningin. At yan ang masalimuot na istorya ng paghihiwalay ni Grazio sa kanyang pamilya nang siya'y pumunta sa Amerika upang magtrabaho, upang matugunan ang pangangailangan ng batang si Francesco para sa kanyang pag-aaral. At um, malamang ay marami sa inyo na mga O F W ay nararamdaman din ang naramdaman ni Papa Grazio nang siya ay uh, lumisan para sa Amerika at uh, iwanan ang kanyang uh, bayang tinubuan na Italia. At ito ay isang sakripisyo para pag, sa pagmamalasakit at uh, pagmamahal sa pamilya, di po ba? At uh, sana'y uh, nagustuhan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, at kung naibigan naman po ninyo ay huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na di pa nakapag-subscribe, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas pang mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At para sa inyo na nais kaming suportahan upang uh, maipakalat pa namin ang pagkakakilanlan ng banal na buhay ng mistikong si Padre Pio, mangyaring lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga na inyong abuloy kada buwan. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming uh, B D O bank account. At kaya nabanggit ko para sa mga detalye kung papaano po mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At hanggang dito na lang po tayo at uh, sana'y uh, subaybayan po niyo palagi ang aming pagtatanghal. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.